Kay gusto ba ko maggawas kay magpahangin-hangin. This is a simple 6 minutes na pahangin-hangin sa gawas sa balay, sa tibuok barracks o maglibot-libot ta gamay dito sa sentro sa Kidapawan City para makita sa dako ang kalakaran kung unsa gyud mga panghitabo sa A Night of Mother's Day celebration karong adlaw. So after a simple dinner sa balay with the kids and the whole family actually, gibati kog kalaay og si Habibi pod gusto pod magawas-gawas kay magpahangin-hangin. So go, magmotor-motor sa ta. Unya kaning si Binsot kay di man pod musugot og magpabilin kay wa man daw klase pagkaugma o di tara, sabayon na to eh. And of course, di pod pwede nga di mi ninyo uban na no. Tara, manglaag ta. Usually ang among biyahe kay gikan jud dito sa atbang sa kanang Philippine Coffee, pababa, pagawas mi dito sa kanto sa Iglesia ni Cristo nga church. So before ta makaabot dito sa Iglesia ni Cristo nga church, atbang jud mismo sa 7-Eleven, moagi sa ta diri sa bag-ong paresan dinhi sa amoang lugar. But before makaabot ta dinha sa may paresan, kan sa Sudapin Coffee, maagian sa nimo ang hospital or specialist hospital. And of course, napoy butika diri nga dugay kay magsirado, alas 11 lang di gihapon magsirado. Mao na akong giingon na paresan diri sa barracks. Nya lang gihapon na siya sa church nga Iglesia ni Cristo sa likod ana mo na nakita nimo ang paresan nga bag-o. So pila ni sila kasi man nag-operate, daghan jud kay mga tao nga mamalit dinha. Of course, Kidapawan City, ikaw pa Kidapawan City, mga tao sa Kidapawan City, pag bag-o gani dumugo na. And of course, paglami balik-balikan. As plus plus kung sakto ang imuhang pamresyo aw magdugay gyud na. I mean, magdugay gyud na ang business. Kani lang man gud akong gusto jud kay nga check, i-check. Oh, pakita na ko sa inyo nga nag-blink-blink na na dira ang traffic light. It's a signal nga kanang hapit na na siya mag-operate. Kung nabasa around 15 or 16 o may si 15 or 16, basta nga na lang mga times ngayon na mag-open na. Kung gusto mo balutan na po diri gikan lang gyapon na sa ay Iglesia ni Cristo padulong og Lanao, makita na nimo ang mga balutan dirha. Daghan kaayo na naglaray daplin sa dalan. Di man ta mo diretso moliko ta diri sa may DXND atubangan og padulong ta karon mismo dito sa town proper. Kini sa inyo Ate Zeña ang inyang habibi, mga chismoso og chismosa na gamay lang pud no. <laughs> Di pud as in super duper. Kay kani lang siya kung gusto ba kaning blink blink na kaning traffic lights dinhi. Gusto na ko kanang ipakita sa inyo ba, uy, nanay traffic lights ang Kidapawan. O syudad syudad na gyud ang tirada ani no kay naa may traffic lights. So diretso na ta pababa padulong didto sa city proper. Kay ato ang goal is ipakita sa inyo ha kung unsa ang inyong possible na makita around 8:30 to 9 PM dinhi sa Kidapawan City. Sa una man gud kay daghan kaayo og kanang mga namaligya diri sa daplin-daplin sa dalan. Pero karon wala na kaayo mga tao diri sa daplin sa highway kay gipangbutang na sila sa mga designated nila nga lugar. So naa na ta karon atbang sa may church, sa simbahan sa Catholic Church dinhi. Okay, so makita nimo diri nga part wala kay mga tao, pero diri sa town proper daghan pa. Og sa mga gustong mangukay og gabi kay di gustong mangukay og buntag kay init kaayo, Pwede mo mangukay diri sa katong dati nga Sugni. Ay until ni sila alas 10 or 10:30 to 11. I don't know, basta at 10 PM og mga gimi diri abri paghihapon kana siya nga establishment sa ukay-ukayan. Let's go, pababa pa tayo dito dulong sa City Plaza. If ever baguhan mo diri sa Kidapawan City o naay mga numbers dira ang importante ninyong makuha if ever kailangan ninyo og help. Ni nga part diri sa una, puros gyud ni siya mga barbecuehan, kwek-kwekan, and etc. Sadya kay ni diri nga lugar dapit sa una kay pa man gibalhin ang mga barbecuehan ug mga kwek-kwekan. So andito na tayo malapit sa Kidapawan City Plaza. So, ingon ani ang makita ninyo sa sitwasyon nga alas 8 to alas 9 sa gabi. Kan paghihapon galaag-laag dira, especially dito sa sulod kay napay mga lights lights din ha kay murag mao na gyud na siya ang signature lights dira sa City Plaza kay ginapasiga gyud na siya kada gabi. Dito sa atbang sa City Hall na dito ang mga kwek-kwekan nga gipangbalhin ug napoy mga kan-anan dira nga mga bake shake, shake and everything. So pabalik na punta balik sa barracks para makita gyud ninyo ang sitwasyon kada gabi dinhi sa Kidapawan City. And of course, sadya, sadya pa ni diri dapita kay city proper pa man, daghan pag mga establishment like mga butika. And of course, daghan taog ka ng mga visible kaya nga mga police officers and police patrols nga naa gyud diri sa vicinity sa Kidapawan City to keep the safety of Dapaweños nga naa pa diri gagawas-gawas sa ingon ani nga mga oras. So si Jollibee open pa. Lagi Mother's Day special man karong adlaw. Sana all special ang tanan mother, no? Or treat sa mga loved ones nila nga special gyud ang mga mothers. Si Oil open gihapon, unya napod baya dihay ka ng mga coffee shop, coffee shop nga ginagmay. Kada gabi ipod na siya. So at dito na tayo, pabalik na tayo sa may old PC Barracks na kanto. But before that, moagi pa ta diri sa kaning atbang sa church again. So silipon nato si McDonald's kung open ba og daghan pang mga tao. And of course, siguro open pa kay dugay man ni sila mag-close. Or 24 hours ba ni si McDonald's? I don't know. Paki-comment daw kung 24 hours ba si McDonald's diri sa Kidapawan City. Basta masking gabi na, open gihapon na siya. But I don't know kung 24 hours. Basta si 7-Eleven nga crossing barracks, 24 hours na siya. So duol na ta sa McDonald's diri sa Kidapawan City. Kaganinang sayo-sayo, puno-puno pud ang McDonald's ug Jollibee kay of course Mother's Day baya, no? So, take ako ng opportunity sa tanan nga mga momshies dira, Happy Mother's Day po sa inyong lahat. Ug apil na pud baya na sa special days, ay hap na to naman kanang Mother's Day, Father's Day, di ba? Kaya kaganinang sayo-sayo daghan kayo kanang mga balloons, mga flowers nga baligya dito sa may kuan city proper. Mura pud kag kanang nakakita og kanang Valentine's Day celebration. Mo ni siyang McDonald's. Nya gamay na lang lakang, 7-Eleven na po dayon diri sa kanto sa barracks. Ayon, ipakita gyud nato ang kanang sitwasyon kada gabi iba. Halos ingon ani man gyud kada gabi ang imong makita nga situation diri sa Kidapawan City. Sa kanang mga sadya-sadya nga kanto, daghan pa gyud ng mga tao. Mao ni akong giingon sa inyo ha. Mo ni ang 7-Eleven na 24 hours open diri sa Kanto Barracks.
Sudapin, Kidapawan City. And balikan na tog tan-aw katong paresan dinhi dapit sa amoang lugar. Kung gusto pud mo mo mamalit-malit og kanang mga simple groceries or kanang mga chichirya, daghan pa pud gihapon og mga tindahan diri. So in front ani nga part naa diri ang paresan. So far perti yung daghan tao kay ginadumog lagi basta barato nya lami daw ni diri, bag-o man pud gud siya. So next video i-try nato nga magkaon diri kay para makibal-an jud nato kung unsa gyud lasa aning paresan nila dinhi. Kay ginadumog lagi siya. Almost 10 PM na gud na pero daghan gyapon kay mga tao nagkaon. So sabayan ko ninyo next ha kay ato ani i-feature ang ilahang pares diri or i-try gyud nato ni ba. So uban ko ninyo next time kay mga unta diha silang paresan. Follow, like and share. Bye.